Guys, samahan nyo ako, gagawa tayo ng lugaw na may itlog. Ito ang ating malagkit at ang ating luya at ang ating ordinaryong bigas. Yan. At ito na yun guys. Kalahating cup ng malagkit at kalahating cup na bigas. Yan ang ating gagawing lugaw. Kasi medyo masama ang ating pakiramdam. Kaya naghanap yung ano ko, panlasa ko ng lugaw. Ayan, let's go. Magluto na tayo. At ayan ang ating itlog para sa ating lugaw. Ayan, sindihan na natin ang apoy. Ayan. Antayin lang natin matuyo ang ating paglulutuan. Ayan, tuyo na ang ating kaldero. Maglagay na tayo ng, ang gamit ko guys ay, ay ano, olive oil. Ayan, igisa lang natin ang ating luya. Ayan, kumukulo-kulo na ang ating itlog. Ayan, lagay natin ang ating luya. Mix-mix lang natin hanggang sa mag pula-pula siya. Naliitan ko talaga ang ano, ang paghihiwa ng luya kasi kinakain ko kasi yan. Sinasa, ano, hindi ko tinatapon yan. Masarap yan sa ano, panlasa. Ayan, ma-brown na siya. Ilagay na natin ang ating bigas. Ayan, ang ating mix na bigas. At maglalagay na tayo ng mainit tubig. Ayan. At maglalagay tayo ng asin, pampalasa. Antayin natin yung kumulo hanggang sa lumambot. Ayan. At mamaya maglagay tayo ng iba pang pampalasa.
Ayan, halo-haloin lang natin guys. At ito ang ating pangpalasa, Maggi Sarap. Ayan, naglagay lang tayo ng kalahati lang, huwag masyadong marami. At halo-haloin natin. Ayan guys, ating sisilipin ang ating lugaw. Malapot na siya. Ayan. Ayan, nagdagdag ulit ako ng paminta at saka Maggi Sarap. Halo-haloin lang natin ng maigi. Ayan guys. Okay na ang ating lugaw. Ilalagay natin ang ating nilagang itlog. Ayan. Ilagay na natin. Ayan, patayin na natin ang apoy. Ayan, okay na yan guys. Luto na ang ating simpleng lugaw.